Ang susunod na programa ay rated P G. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Ngayong gabi, sa Bawal Ang Pasaway kay Mareng Winnie.
Yung gobyerno natin mukhang kontrabida. Pati daw ang D S W D kontrabida na.
Mahalaga na mahinto natin para hindi na nga maapektuhan ang mas marami pang Pilipino doon.
Nung inassault na po sila, sabi niya sa kay Sultan Jamalul, huwag kang manalig dyan sa mga usapan nila ng gobyerno at saka ng Malaysia. Nagne-negotiate pa dito sa akin, binabaril na kami. Ang sabi niya, this is do or die.
Huwag ka nang maging pasaway!
Aabot na sa mahigit dalawang libo walong daan ang mga Pilipinong lumikas mula sa Sabah, Malaysia. Dumating ang ating mga kababayan sa mga pantalan sa Tawi-Tawi at Sulu para di maipit sa bakbakan sa pagitan ng Malaysian Police at mga tauhan ng Sultanato sa Sabah.
Kasi nag-away na doon, nagkakagulo na. Kaya sila natatakot.
Ang higit na apektado ng kaguluhan sa Sabah ay ang mga Pilipinong walang kaukulang dokumento.
Maraming mga kwento tungkol diyan. Mayroong mga nagsasabi na pinupuntahan sila sa mga bahay-bahay. May nagsasabing naghahanap ng kanilang mga sedula.
Lahat ng mga walang ipapakita na ano, papeles, talagang pauwiin siya.
Ayon sa Embahada ng Pilipinas sa Malaysia, may higit kalahating milyong undocumented na Pinoy sa Sabah na kung tawagin ay halaw. Sa salitang bahasa na ibig sabihin ay itinaboy.
Nasa Kongreso pa lamang ako, eh ganyan na yung problema. Kung kaya't nung nagkaroon ng gulo itong si Kiram at nagpunta doon, na-accelerate at lalong napakwan, na-aggravate.
Sa aming panayam sa alkalde ng munisipalidad ng Bongao sa Tawi-Tawi, pawang walang kaukulang dokumento ang mga nagdatingang Pinoy sa kanilang lugar mula noong isang linggo.
And uh, yung iba ay mga mga halo, no? May mga Muslim, may mga Kristiyano. And uh, yung mga iba, mga nasa construction, construction worker, nagtatrabaho sa farm. Meron akong na-interview, taga Cebu, taga Zamboanga Sibugay, Zamboanga del, del Norte, Sulu, Basilan, tsaka sa Tawi-Tawi.
Pansamantalang nananatili sa mga evacuation center sa Bongao ang mga nag-uwi ang Pilipino.
Dito po natin sila pinoprocess, inaalam natin kung ano yung mga nangyari sa kanila, bakit sila umuwi, taga saan sila, at tinitingnan din natin uh, kung may sakit ba o wala, ganun, ganun ang pinaprocess. Tapos nila, nilalagay natin sila sa eskwelahan, pinapatulog, pinapakain natin sila. Nasa almost, uh, more or less one hundred na lang yung naiwan dito kasi kagabi medyo sumakay ng barko ang karamihan papuntang Zamboanga City.
Ayon pa kay Mayor Ke, naapektuhan ng kaguluhan sa Sabah ang pag-angkat nila ng mga pangunahing bilihin doon.
Kumpara kasi sa Zamboanga, di hamak daw na mas mura ang mag-angkat ng mga produkto mula sa Sabah.
Nagmahal ng uh, uh, mga thirty to forty pesos per, per sako ng bigas. Bigas lang naman nagmahal dito at saka yung gasolina.
Sa mga susunod na araw, posible raw na libo-libo pang evacuee ang dumating mula sa Sabah dahil sa napipintong mass deportation ng mga Pilipinong walang kaukulang dokumento.
Siyempre, yung mga taong uh, nahuhuli ng Malaysian government, kasanayan kasi namin dito minsan, ang Sabah kasi ay nagpapadala sila ng mga taong nahuhuli nila na walang dokumento. At dito nila dinadaan sa Tawi-Tawi.
Nagpupulong na raw ang iba't ibang ahensya ng gobyerno para tugunan ang problema sa utos na rin ni Pangulong Noynoy Aquino nitong March twelve. Ang tanong, sapat na kaya ang hakbang na ito para matugunan ang nakaambang problema? Yan ang ating aalamin ngayong gabi sa Bawal Ang Pasaway kay Mareng Winnie.
Magandang gabi, mga kapuso. Alam niyo ang sinabi, somebody said, I think it was Margaret Thatcher, na kung gusto niyo ipa, ipa study ang isang matter, bigay niyo sa mga lalaki. But if you want something done, you're going to have to give it to a woman. And so, ngayong gabi, mga kapuso, abay, syempre, usapang babae ito. Talagang mas may substansya yan. Hindi po ba? And we are very fortunate that we have as our guests tonight, first, D S W D Secretary Corazon Dinky Soliman. Parang ang D S W D is kontrabida na. Hindi ko alam. Pag-uusapan natin yan. And then, as our second guest, aba, eh naku, maganda ang storya nito. A lady who became a convert to the Muslim religion thirty-seven years ago nung kinasal siya kay Sultan Jamalul Kiram. But she has been with the government for the longest time. She has worked in the government for twenty years. I am talking about no other than Fatima Celia Kiram. Let's go to it right away. Umpisahan natin kay Dinky. Oy, Dinky, yung gobyerno natin mukhang kontrabida. Pati daw ang D S W D kontrabida na. Kasi dun sa uh, Compostela Valley, eh, nagkaroon ng, uh, what do you call it, uh, strikes or demonstrations against you. And now daw you are not handling the evacuation of the, of the people from Sabah well. What do you say to that?
Ah, una, ang dumating na po mula po sa ating mga kababayan sa Sabah magmula nung March four.
Uh, mm-mm. Mm-mm.
So na- doon po sila nagsimulang bumalik. Ano ho?
Okay.
Nandun na tayo sa level ngayon ng ah, two thousand eight hundred eighteen na tao.
Okay.
Yung two thousand eight hundred eighteen dumadating sa iba't ibang portion ng Tawi-Tawi, uh, Taganak, which is part of Turtle Islands, kasi forty-five minutes to an hour lang siya from Sandakan.
My goodness.
And then yung iba galing Lahad Datu na dumidiretso naman sa Bongao o kaya sa Sibutu, kasi yun naman ang malapit.
Sibutu is where?
<clears throat> Tawi-Tawi rin.
Okay.
And, uh, yung iba, naka-, nakakakuha ng malaki-laking boat, dumidiretso ng Jolo.
Okay.
Yung two thousand eight hundred eighteen, oo.
May profile ba kayo? Okay. Tell us the profile of these people.
Ah, karamihan sa kanila ay mga taga Tawi-Tawi and Sulu. So mga Tausugs ang karamihan.
Oo.
Ah, sila ay all of them undocumented. Anong ibig sabihin nun?
Okay.
Wala po silang papeles na manatili at magtrabaho sa Sabah.
Mm-hmm.
Pero yan naman ay isang tanggap na sitwasyon ng, ah, pamahalaang Malaysia at ng Pilipinas.
Okay. Mm-hmm. Pag nag ini-interview nyo sila, ini, mer merong intake interview, o ano ang ano ang sinasabi nila sa inyo?
Oo. Oo. Na kaya sila voluntaryong umalis doon dahil ayaw po nilang makarsel, ma-jail.
Mm-hmm.
Kasi pag na, nahana, naku, ganito ang nangyayari.
Oo.
Madalas na ang checking ng mga Pilipino, lalong-lalo na ng Tausug, dahil nga sa nangyari sa Lahad Datu.
Okay.
And dahil doon, yung mga walang papeles, kusang umaalis para hindi sila makulong. Kasi talagang ikinukulong ang mga kababayan nating nakikitaan ng walang dokumento.
Meron ba silang kwento mga <coughs> mga human rights violation na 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 na, na they experience or
Tatapatin kita, Mareng Winnie at, uh, Fatima, ala-, lalong-lalo na alam natin, lahat sila balak bumalik sa Sabah.
Okay, sure. Of course. Mm-hmm.
Ah, oh, maybe ninety percent, no?
Mm-mm.
Ah, so yung kanilang kwento, kung meron man silang kwento sa amin, ayaw po nilang ipaladhala dahil ayaw nilang mahanap na sila'y nagreklamo at lalong maging problema.
They I
Pero, ah, nangyayari at talagang ang pinakamatindi, no, na aming nakikitang epekto sa kanila ay yung takot na mahuli.
mm.
Kaya dali-dali silang umaalis.
Are they being tortured there or are they being mistreated there? Meron ba kayong narinig mga kwentong ganon?
Ang dalawang reklamo. Una, yung reklamo na maraming kumakagat sa kanila. Kaya karamihan ng mga umuwi galing sa deport, galing sa jail, maraming, ah, skin disease, no? Una yon. Pangalawa, syempre, iba pa rin yung nasa jail ka at yung pagkain. At may instances na ang lalaki, ah, nabubugbog.
Tell me frankly, <clears throat> uh, Secretary Soliman, ha? Itong mga mga Balikbayan o sinasabing internally displaced persons, depending on what your, uh, depending on what how you perceive this question.
Returnees. Yes.
Ah, itong itong mga taong ito, nagko-complain ba sila against the Sultan of Sulu for getting them into this problem? Meron ka bang narinig o narinig ng mga ng inyong mga tao na si Sultan Jamalul Kiram siyang may kakagawan dito eh?
Wala kaming, wala akong narinig. Andun lang ako kahapon sa Jolo at saka sa Bongao, ano?
Oo.
Wala akong narinig sa ganong pagkasabi. Ang, ang sinasabi, sana hindi nangyari ito.
Oo.
Yun ang, kasi nga, nagambala yung kanilang trabaho dahil tahimik naman yung karamihan. At ngayon, kailangan silang umuwi.
Last question before I go to Celia, to Fatima, no, ha? How many do you expect to come back? Meron ba kayong plan A, plan B? Meron ba kayong, you know, contingency plans? In your contingency plans, how many do you expect na babalik na ganito? two thousand eight hundred na ngayon, if from March four to March uh, eighteen, in two weeks. So you're talking about one thousand four hundred a week. How many do you expect?
Well, uh, meron tayong team kasi sa Sabah ngayon.
Okay.
And uh, yung team na yon is D F A and D S W D.
Okay.
Uh, uh, back of the envelope estimate kasi tuloy-tuloy yung interview nila.
Okay. Uh,
Uh, palagay ko aabot kami ng three thousand to five thousand.
three, three thousand to five thousand. And how many, uh, how many uh, undocumented workers do we have in Sabah?
Yun ang aming ina-ascertain ngayon. Kasi uh, ang
Ano ang ballpark figure ninyo?
uh, siguro uh, thirty to forty percent ng eight hundred thousand. Malaki.
thirty to forty percent of, what do you mean eight hundred thousand?
eight hundred thousand ang, ang bilang ng mga nagtatrabaho sa Sabah lang na alam natin.
three hundred thousand. Okay. Okay, and thirty to forty percent of those, thirty percent of those, in other words, two hundred forty thousand of those.
thirty percent, yes. About. Let me explain na, and alam nito ni Fatima, marami na silang kamag-anak dun eh.
Uh-uh. Eh, siyempre, eh, Tausug yun eh.
Hindi, kaya nga, kaya nga, kaya nga, kaya nga, kaya nga, ang sabi nga nilang kausap ko kahapon,
They've been living there since time immemorial.
Mm.
ang karamihan ng mga pulis at mga high-ranking na pulis, mga taga-Simunul ang, ang ano, ang roots nila
Doon na. Yeah. Oh, ang roots nila. Roots nila.
What is Eh, kung lahat,
ng
Yes.
kung itong mga high
Royal Camp.
Access.
police is eh, eh, taga-Tawi-Tawi at Simunul, bakit ganyan ang trato sa ating mga kapwa Pilipino at kapwa Tausug?
Kaya nga humingi sila ng tulong sa army.
What is your take on this, <clears throat> Fatima?
Yeah, it's not the local, yung mga local police doon na gumagawa. Ang karamihan po ang mga aroganteng mga taga Kuala Lumpur.
Your society, how large a part feels this way na, my God, we've taken too much out of these people from Sabah and that's naman our territory?
Malaki po. Kasi kung sasabihin niyo po tiga Tawi-Tawi lang, marketplace po nila ang Sabah eh.
Ayun.
Po, kung tiga-Jolo lang, no, no may barter trade, nung before Cory's time, on and off po ang mga tao dyan.
In other words,
So, wala pong gulo.
aha.
Hindi hinahanapan ng passport. Eh, nung nagkahigpitan na pong hanapan na nila ng mga passport, karamihan po sa aming mga Muslims, eh wala pong birth certificate. Ang hirap po kumuha ng passport.
Ang epekto nung nangyari, eh, sabi nga ni Fatima, if I may, nakalulungkot at uh, nakababahala kasi yung two thousand eight hundred eighteen, unti-unti yan at tingin namin talaga <clears throat> dadagdag dahil nga ngayon ang aksyon ay chinecheck ang mga papeles ng lahat ng Pilipino, lalong-lalo na ng Tausug.
Okay. Naku, huwag kayong alis dyan. Maraming mga magagandang lumalabas na hindi ko alam noon. Eh ngayon, alam na natin.
Bawat Juan ay pwede pa rin sumali sa pagbuo ng pelikulang ngayon palang makikita sa Philippine Television. Kasama si Direk Brillante Mendoza.
Dahil gusto natin magbago, huwag titigil pangangarap ng magandang buhay.
Pwede pa rin kayong mag-submit ng inyong video hanggang March thirty-one. Unti-unti nang nabubuo ang pelikulang gawa mismo ng bawat Pilipino. Camera Juan, malapit na.
Gusto ko, more allowance for gimmicks.
Gusto ko, prepaid promo na sakto kahit sa twenty-four pesos ko.
Iba't ibang gusto, iisang sakto. Introducing Globe Prepaid Go Sakto. The first ever promo na ikaw ang gagawa mismo. Going sakto sa gusto mong haba ng calls, dami ng text, haba ng surf. From one up to thirty days. Sakto sa budget mo. Create your own promo now. Dial asterisk one four three number sign para go lang ng go. Go Sakto na!
Welcome back. Miski papano, merong mga new things that have come out that we did not know before, hindi ba? But that's good. Always we must talk so that we can learn to understand each other. Fatima, where is the Raja Muda now?
Still in Sabah.
Sinasabi nila eh, umalis na at nasa Sulu. To the best of your knowledge, is he in Sabah?
He's still in Sabah.
Is he going to stay there or is he dying to get out tapos eh, hindi siya pinapalabas?
Actually po, ang sabi niya, this is do or die.
How old is the Raja Muda?
Around seventy.
Ang ibig sabihin ng Raja Muda, by the way, is Crown Prince.
Crown Prince.
Okay.
seventy, around seventy years old.
seventy years old.
Yes.
Baby.
Yes. And a very quiet religious guy.
Uh,
He's a former teacher, elementary school teacher in Tan, in, in
what do you mean do or die? I mean, I thought he went there to make a point.
yung,
Eh, did he expect this kind of...
yung pong huling na-witnessan ko nag-usap sila magkapatid.
Nung inassault na po sila, uh-huh. sabi niya sa kay Sultan Jamalul, huwag kang uh, manalig dyan sa mga usapan nila ng gobyerno at saka ng Malaysia. <clears throat> Nagne-negotiate pa dito sa akin, binabaril na kami. Yun po ang sinabi niya.
I understand, nung nangyari ito, si Presidente Noynoy ay nagpadala sa inyo ng mga, you know, cabinet level persons to talk to the Sultan, to please desist. Sino ba ang pinadala?
Si uh, Dean Coronel, si Secretary Garcia ng National Security Council. Uh, Yun lang po ang alam ko. At saka si, yan pala, dumating daw si Secretary Llamas at saka si General Querol.
Roland Llamas, okay. Walang nangyari.
So, ang ginawa nila, impose. Pauwiin mo muna bago mag-negotiate or mag-dialogue.
Ang, ang overall, ang briefing sa amin is that ang pinaka-iniisip ng ating Pangulo at uh, yung mga nag-handle, una, mahalaga na mahinto natin para hindi na nga maapektuhan ang mas marami pang Pilipino doon. At
There are two thousand eight hundred, you're expecting three thousand. What are the resources? Ano ang resources po ng gobyerno na na are available to help them? Ano ang dap- sabi nyo eh, these are temporary evacuees kasi buong buong hangad nila eh bumalik sa Sabah eh doon sila talaga nakatira eh.
mm
O, eh, eh so how are you dealing with this?
Yeah, da- dalawa yung uh, pamamaraan.
Oo.
Yung una, kasi may datos naman kami kung sino silang bumalik.
Oo.
Yung mga gustong bumalik sa Sabah, tutulungan namin silang magkaroon ng legal na dokumento. Ginagawa na namin yan magmula noong two thousand three.
Oo. Okay.
May facility tayo sa Zamboanga na D F A, DOLE, D S W D, and Bureau of Immigration. Pero ang aming gagawin, yun na yung pinag-usapan namin kahapon kay Governor Sahali at Governor Sakurtan, baka dapat yung team na yan ay nasa Tawi-Tawi. In fact, iniisip namin sa Taganak para mas madali at mas mura para sa mga kababayan natin na makakuha ng legal na dokumento.
Okay. Mm-hmm. Ah, so tinutulungan niyo silang magkaroon ng legal na dokumento.
Oo.
Ano ang inyong estimate kayo mismo?
Ako po, mga kalahating milyon ang estimate na illegal all over Sabah.
Na illegal? Okay. Mm-mm.
No po? So, ito pong pagpunta dito ng, ng Raja Muda at saka mga tauhan niya, hindi po to ay manggulo.
Mm-mm.
Una-una po, hindi po manggulo. Ina-assert lang po unang nila, eh, kanilang homeland ito.
Mm-hmm.
Kasi po, nagbabayad pa hanggang ngayon, nagrerenta ang Sabah, ang Malaysia sa atin, no?
Sa palagay niyo ba, Fatima, you know, in your uh, estimates, et cetera, itong mga eight hundred, maybe a million people, not by now.
one point two siguro.
eight hundred, how many?
Mga, ako estimate ko, mga one point two million.
Okay, one point two million who are there either legally or illegally. Ano ba ang mangyayari sa kanila as a result ng Ng activity ng Raja Muda?
Ang lahat po ng bagay may sakripisyo.
Mm.
Ang EDSA po, hindi tayo, EDSA one natin, hindi po, wala pong sasabing walang namatay, may namatay para makuha natin demokrasya natin.
And you're saying this one point two million are at risk uh, uh, as a result of this.
Yes.
And uh, they are at risk because the Malaysian government is going to have retribution. Ganun ba yun?
Well, uh, siguro, I wouldn't phrase it that way. Uh, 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 I will phrase it na ngayon, they're a bit paranoid, so hahanapin nila ngayon yung mga Tausug
Well, I mean, how will you phrase it?
So may
particularly.
If all these eight hundred or one point two million people were deported, what do you think is going to be the effect on the economy of Sabah?
Ma- mahihirapan.
Offer.
mahirapan sila, mahirapan sila.
Mahirapan, pero kukuha na sila ng mga workers from Indonesia who just has to cross over the border.
You, you, uh, why are they not doing that now?
Because nandiyan ang mga Pilipino. At saka gusto nila yung Pilipino.
Because the Indonesian workers are not as good as the Filipino workers.
Because Filipino work.
Ah,
Ano ngayon ang hinihingi ng gobyerno ng Pilipinas sa gobyerno ng Malaysia with respect to the, you know, knowing full well that Sabah is disputed territory?
Ang, gira- ang hinihingi ngayon ng ating team doon, uh, una, mabisita yung mga nakakulong. Okay? At uh, makausap para mabigyan ng...
Hindi binibigyan.
Sa ngayon, hindi. Yung, yung mga kinulong dahil sila ay sinuspetsang may kinalaman sa Lahad Datu situation.
Okay.
Yung mga wala, nap- napapasok natin. Yung mga walang dokumento.
Mm.
Yung pangalawa, nagne-negotiate tayo na yung mga gustong umuwi na walang dokumento, eh pauwiin na na tayo ang nagfa-facilitate.
Mm-mm.
Ibig sabihin, wag na nilang ikulong. Wag na nilang ibig, ilag, la, ipabayarin ng fine kasi may fine yon.
Ang kukulungin nyo lang yung mga taong kasama ng Raja Muda. Ganun ba yon?
Well, hindi namin sinasabi yon. Ang sinasabi namin, yung mga gustong umuwi na na-identify na namin kasi nga may team kami <clears throat> na nandoon, pwede bang pauwiin na sila na hindi na ikukulong, hindi na magfa-fine, ifa-facilitate namin. Yun yung pangalawa. Pangatlo, nag magsi-set up nga ng processing center sa pinakamalapit na point para yung gustong bumalik ay may legal na dokumento nang sa ganon hindi na sila maging biktima ng uh, pag
Okay. Ayan. So that's what the Philippine government is asking the Malaysian government. What are you asking?
I-allow lahat ng ating mga Pilipino, katulad ng ating media. Number one, yung media natin, hindi na pinapapasok doon. Pag may mga press conferences ang Malaysia, hindi na sila pinapa-attend, no? Number two is open nila para mag magkaroon ng uh, human rights uh, lawyer itong mga taong doon, no? Pangatlo, pakita nila kung yung mga kalagayan ng ating mga uh, mga Pilipino doon na, na kinulong.
No, na mga nakabrief lang daw po. No, naka, walang access sa pagkain, walang access sa toilet.
It needs more time, pero at least naman, kung babae ang nag-uusap, hindi ba medyo mas mababa ang level of, uh, of uh, shall we say, uh, shall we say, anger or violence or whatever. Kayo ang maghusga kung palagay ko, sa, palagay nyo sino ang tama o sino ang mali. Pero huwag kayong alis dyan kasi ako'y mag-a-analyze pa bago kayo maghusga. <laughs> So thank you very much,
Thank you, thank you,
Maraming
Dinky.
thank you.
Thank you very much,
salamat.
Thank you, thank you, thank
Maraming
Fatima.
you, thank you.
salamat.
Ay!
Pare, napaka-graceful mo.
Alam mo, nahirapan ako sa t-shirt ko to eh. Baka kailangan kong maghubad eh. O sige. Gumagalaw pa yung ulo. Tingnan mo. O yan, o. Ayan, ayan, tumama na. Ayan.
Yan!
Wow!
Care that you can trust. Wilkins, the most trusted water brand. When it comes to the ones you love, always keep them protected. Give your family Wilkins Distilled. Care that you can trust. Wilkins, the most trusted water brand. Share your stories with us. Join Wilkins Moms Know Best.
Mga kapuso, ang tanong eh, meron ba tayong natutuhang bago with this episode than last episode? I mean, did we learn something new? And the answer is yes. Sa pananaw ko, no? There are three things that I learned that I'd like to share with you. Number one, aba, mukhang meron palang ginagawa yung gobyerno natin before President PNoy came out of February twenty-five na nagagalit sa Sultan. Yung pala, nagpadala siya ng mga emisaryo sa Sultan, uh, three from the cabinet and three from the Muslim, mga Muslim world. Because ang, ang narinig ko is that nung hindi tumalab yung pagpupunta ng kabinete, eh, tumawag siya ng mga Muslims. So you had people like Roland Llamas and Garcia, and then from the Muslim side, yung governor of A R M M, si Governor Querol. Tapos, well, I don't know, General Ardo, although he's not a Muslim, but he is head of the West, West Mindanao Command or something like that. So, yung pala, hindi pala, wala palang, hindi pala totoo na walang ginawa ang ating gobyerno in trying to resolve this issue quietly and properly. Ang narinig ko, which did not come out, was that Humingi ng dalawang linggo si, si PNoy sa Prime Minister ng Malaysia to settle the issue, to try to get the to get the Sultan's people back. Hindi nangyari. So he asked for another week, pero ang sabi ng, Sul- ng Malaysia is tatlong araw na lang, and then afterwards they are going to come in and take them out by force. All right? So that's very that's very important that we know that. Although, sa paning, pananaw ko rin talaga, wala namang ginagawa. Yung mga, hindi pwede silang matawag na terorista. Eh, they were there for two weeks, they were not doing anything. They were just saying, ito eh propiedad namin, ito eh homeland namin. Di ba? All right. Second point that I want to bring out has to do with the evacuations and the evacuees. Ang sabi po ni PNoy is that eight hundred thousand people are at risk. Hindi ko alam kung ano ang basehan nun. Kasi according to their estimates, there are eight hundred thousand people in Sabah and thirty to forty percent of them, twenty-five to thirty, are illegal. Ang sabi naman ni Fatima Kiram, no, there are about one point two million Filipinos in, in, in Sabah and uh, about five hundred thousand, again, about forty percent are illegals. So whether it's eight hundred thousand or one point two million people, the point is lahat daw sila um, in peril. Mga kapuso, that's a little thinking on our part, ano? Para bang ang in- i- ibig sabihin nun, pag pinaalis nila ng one point two million or eight hundred thousand people from Sabah, eh, tayo ang talagang maagrabyado. Excuse me, mga kapuso, it's also going to affect the Sabahan economy. Right? In other words, there are costs and benefits to these things. Hindi ko alam kung bakit ang akala nila eight hundred to one point two million ang ma- ma- mai-imperil because these people are contributing to the Sabah economy. They're not, <laughs> you know, they're not just getting there, they're just sitting there and scratching their stomachs. Di ba? Hindi po ba, mga kapuso? All right. So, how probable is that situation? Excuse me, how many people have come back? Evacuation? two point two thousand eight hundred eighteen people. Anong narinig, anong narinig natin kay Dinky Soliman? Maybe there are three thousand, maybe later, later maybe five thousand people. That's a very small portion, very, very small proportion of the illegal people who are in Sabah. And I want to bring this point about illegal. Itong mga taong ito, pumupunta sila sa Sabah kasi since time immemorial, pamilya nila ando doon, et cetera, et cetera. There has never been, you know, that's, that, that border is very porous. So, they think it's their homeland. Ayun nga, that's why the Raja Muda, the, the crown prince, went there, sabi niya, my God, you know, we, we own this. You, they're paying us rent, for heaven's sake, and now they're calling us illegals. Ano ba naman yan? They have a point. All right? Now, the third point that I want to bring up is, let's face it, mga kapuso, If this thing had not happened, would we even be aware na ang meron tayong claim with legal and historical basis to Sabah? We had conveniently forgotten it. The government had forgotten. The only one who remembered it was the Sultanate of Sulu. And they were desperately trying to call our attention to it because that claim over Sabah is now a Philippine claim. Right? So, no hay mal que por bien no venga. What does that mean? It means there's nothing bad that something good doesn't come out of it. Now we know, kailangan tayo mga Pilipino, malaman natin na yung ginawa ng Great Britain tungkol sa Sabah, na kinuha lang sa atin, kinuha sa ating sultanate, was wrong and must be corrected. And hindi po pwedeng tayo eh, bigla na lang palaging natatakot kasi ganito, baka ito mangyari, baka ganun ang nangyari. You know, this is, this is a saway thing. Tandaan natin ang ating pambansang awit, the last lines, aming ligaya, na pag may mang-aapi, ay mamatay ng dahil sa'yo.